Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Dahil nga natambakan na naman ako ng mga i-display, ito nga umaga pa lang dapat tayo ay kumikilos na. Kanina nga po ay inuna ko na talaga na maglinis doon sa labas para naman kapag meron mga bata na nag-connect, eh malinis naman yung tatambayan nila na kubo. Ito na nga rin po talaga yung daily routine ko araw-araw. Halimbawa nga po kung meron po akong mga deliver ng mga chichirya at mga soft drinks, eh yun muna talaga yung una kong isasalansan bago ako mag-display dito po ulit sa loob ng aming tindahan. Para naman po maaliwalas talagang tignan ng ating mga customer yung ating tindahan, para naman pagbungad nila abay talagang malinis itong ating store. Dahil nga nakakahatak din talaga ng maraming customer yung maganda yung iyong mga paninda, maayos yung pagkakadisplay at hindi lang palaging puno ang iyong tindahan. Dapat marunong ka rin talaga magsinop, marunong kang mag-ayos ng iyong mga paninda. Medyo maliit nga lang din po pala yung space dito sa harap ng aming tindahan. Kapag meron nga po akong mga deliver, talaga natatakpan po yung pinaglalagyan ko ng mga chichirya. Lalo na nga po kapag sunod-sunod talaga yung mga deliveries na dumadating dito sa aming store. Ay talaga naman natatakpan yung mga istante namin dito at hindi nga makapili ng mga bibilhin yung aking mga tumer, lalong-lalo na nga yung mga bata. Yung mga customer ko na nga yung nag-a-adjust talaga na lihisan yung mga karton. Kaya nga dapat kung meron talaga akong mga deliveries, lalo na kung hindi po ito mga chichirya, eh ipapasok na talaga dito dapat sa loob. Para naman din maluwang dito sa labas ng aming tindahan para hindi na rin nagsisiksikan yung aming mga tumer, lalo na nga sa hapon. Dahil nga tuwing hapon talaga, eh dagsa na rin yung ating mga customer, lalo na yung mga customer natin, eh mga bata, hindi nila makita yung kanilang mga bibilhin. Kapag meron pa yung mga karton dyan, kapag kadi-delivery lang ng ating mga paninda, eh talagang hindi naman natin maiaayos kaagad.
Hin.
Kaya ang ginagawa na lang talaga namin kung hindi nga po mga chichirya or ibang mga paninda na nakadisplay sa labas, eh pinapasok na po namin dito sa loob ng aming tindahan. Pero kung yung mga deliver ko nga, eh puro mga chichirya, mga biscuit at mga chocolates, eh inaayos ko na rin kaagad dyan sa labas ng aming tindahan sa aking mga istante. Kasi nga po yung mga tinda ko naman ng mga chichirya talaga, eh hindi ko na rin kailangan pang i-stapler kaya mabilis lang itong ayusin. At shinare ko na nga rin po pala sa inyo kung ano po yung way ko sa pag-aayos ng aming mga chichirya.
At
At alam nyo na po yun, hindi ko na talaga siya ini-stapler para naman kapag meron bumili, kapag mga bata, eh hindi na talaga nila hihilahin pa kapag ito nga ay naka-stapler. At kapag naayos ko na nga yung mga paninda namin dun sa labas, eh ang next naman na aayusin ko yung mga paninda namin dito sa loob. Wala nga si Mister ngayon mga mare ko at pumunta nga ng bukid para patubigan yung mga tanim namin ng mga mais.
kaya
Ako na lang muna talaga yung mag-aayos din ng aming mga paninda. Pero para nga sa akin, mas gusto ko rin talaga yung ako na lang mag-aayos mag-isa ng aming mga paninda.
kasi nga
Alam naman natin kung hindi talaga tayo ang mag-aayos ng ating mga paninda, parang hindi tayo nasisiyahan kapag hindi tayo ang nag-ayos, lalo na kapag gulo-gulo ito.
Pag nandito nga si Mister, kapag katatapos namin mamalengke, eh talagang pinag-aabot ko na lang siya. Halimbawa nga, iaayos namin itong mga sardinas, eh sabi ko sa kanya, iabot niya na lang at ako na lang ang magsasalansan. At kung sa mga kape naman, sa mga three in one, siya talaga yung pinagsasabit ko at tinuturo ko na lang nga sa kanya kung saan ito nakapwesto. Dahil nga din yung pinagsasabitan namin ng mga three in one na kape at mga gatas at mga iba pa, eh talaga naman napakataas. Kailangan pa nga namin tumungtong sa case po ng Red Horse para maisabit yung iba naming mga paninda. Mas maganda nga kung nakasabit talaga yung mga kape namin dito, mga gatas, mga shampoo, kasi nga mas makikita rin talaga ng aming mga customer. Pero kahit nga pagod ka na na nagdi-display ng iyong mga paninda, makikita mo naman kapag katapos mo talagang nag-display or nagsalansan ng iyong mga paninda, ay maganda na naman ang iyong istante. Habang ako talaga ay nagdi-display ng mga paninda namin, eh pasulpot-sulpot na rin talaga yung mga customer na bumibili. At masasabi ko nga rin dito sa aming tindahan, eh napakaganda naman ng pasok ng bagong taon. Bilang isang tindera, mas maganda rin talaga kung ka-good vibes mo talaga ang iyong mga customer. At dapat alagaan din talaga natin yung customer natin ng mga bata. O siya mga mare ko, hanggang dito na lang po ang video na to, at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!